Kaliskis ng isdang karpa, isang mainam na pampaswerte? Papaano at kailan nga ba ito dapat kunin upang maging pampaswerte mo? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung bakit nga ba maswerte ang kaliskis ng karpa at papaano ito mapapasa iyo. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang karpa o carp ay isang matabang uri ng tubig tabang na isda mula sa hanay ng mga Cyprinidae. Isang malaking grupo ng mga isda na kadalasang matatagpuan sa mga kontinente ng Asya, Europa at Amerika. Kabilang sa pamilya ng mga karpa ang goldfish at ang isdang koi. At batid naman natin na ang koi ay isang isda na sumisimbolo rin ng swerte, lalo na sa Feng Shui, bilang pangpaswerte at simbolo ng kayamanan. Kaya maraming mayayaman ang nag-aalaga nito dahil nagpapahiwatig rin ito ng pag-unlad at tagumpay. Ang koi rin o ang karpa ay may iba't ibang kulay gaya ng pula, dilaw, asul, itim at puti. At batid mo ba na hindi ka dapat basta-basta nag-aalaga nito dahil ang mga maswerteng bilang lamang ay ang numerong 1, 3, 6, 8 at 9. 1 bilang simbolo ng bagong simula. 3 bilang simbolo ng pag-unlad sa anumang larangan. 6 bilang pampaswerte. 8 bilang kayamanan at katanyagan. At 9 bilang simbolo ng long life at kaligtasan sa paglalakbay. Kaya bago ka mag-alaga ng isdang ito, isaalang-alang mo ang mga numerong ito. Pero kung hindi mo naman hilig ang mag-alaga ng isda, ay maaari naman ang paglalagay ng mga painting nito sa inyong silid tanggapan bilang dekorasyon. Subalit kung ayaw mo rin ito, subalit nais mo pa ring swertihin gamit ang isda, ay maaari mong gamitin ang kaliskis nito. Ngunit papaano nga ba ito isasagawa? Iisang araw lamang sa loob ng isang taon mo ito maaaring gawin upang maituring na ito'y epektibo.
Ito ay sa araw ng Pasko. Kung mayroon kayong handa na isda, partikular na ang karpa, matapos mo itong lasapin o kainin, kumuha ka ng 3 piraso ng kaliskis nito. Patuyuin sa ilalim ng araw o buwan, pagkatapos ay ilagay sa inyong wallet o sa pulang tela kasama ng iba mo pang gamit na pampaswerte. Dahil ang pagtatabi nito sa araw ng Pasko ang pinaniniwalaang magbibigay at magdadala sa iyo ng isang buong susunod na taon ng kasaganaan at karangyaan. Kaya sa susunod na Pasko, huwag mong kalimutan na kung kayo ay may hain na karpa, na itabi na ang ilang kaliskis nito. Isang beses mo lamang ito maaaring gawin, kaya huwag na huwag mo na itong palampasin. At laging tandaan na ang lahat ng ito ay pawang mga gabay lamang. Nasa sa inyo pa rin ang inyong ikauunlad sa buhay, manalig lamang sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.